At after nga nating mang-grocery at mamalengke guys, yan, Daddy Jepoi nyo, on the way na tayo pabalik sa aming village. At ayun, mabilisan na lang, nandito na tayo sa aming village and boom, yan, pababa na tayo ng sasakyan. So ano pa bang gagawin natin guys? Syempre, ididiskarga na ni Daddy Jepoi nyo yung kanyang mga pinamili. At lagi ko ngang inuunang dinidiskarga eh yung mga frozen goods para yan, mailagay na natin sa ating freezer. So habang yan, nagdidiskarga tayo guys, yan, kwento-kwento muna Daddy Jepoi nyo. Yan guys, actually guys, yan, yung mga pagkakataon na ganito, yung mga ganyang situation, eh talagang ina-appreciate ko. Yan, kung pansin nyo naman, di ba, yung mga routine natin eh ulit-ulit lang per week. Pero alam nyo ba na araw-araw ay may mga nangyayari sa ating buhay kahit ganyan lang yung mga ginagawa natin guys. Yan, di ba? Palengke, karga, diskarga, tapos tinda. Pero alam nyo kung ano yung mga nangyayari sa buhay ko ngayon guys? Yan. Yun nga, yung time ko sa aking family eh napaka-precious niyan. So nagtutuloy-tuloy lang ako guys. I know someday na mas lalong gagaan pa tong mga ganitong sitwasyon. Basta tiyaga-tiyaga lang at syempre, laging manalig tayo kay Lord. At ayan pala guys, after ko nga i-diskarga yung mga pinamalengke natin at sinupermarket yan, dire-diretso na talaga Daddy Jepoi nyo guys. Mamaya na tayo magpapahinga. So yan, di ba? Mamimili na rin tayo ng ating mga panindang alak. At habang kinakarga natin yung mga basyo ng mga alak guys, yan, balik lang tayo dun sa kwento natin. Bali, ayun na nga guys, di ba sabi ko, manalig lang lagi tayo kay Lord sa lahat ng mga bagay na ating ginagawa. At syempre guys, yun nga, kailangan umiwas na rin tayo sa mga bagay na makakasama sa ating pamumuhay. Yan, tulad ng mga iba't ibang bisyo. Alam nyo na kung ano yung mga yon guys. Hindi naman masama kung paminsan-minsan ay ginagawa natin. Basta wag lang nating araw-arawin yung mga masasamang bagay na yon para naman gumanda ang ating mga buhay. Basta iwas-iwas lang guys, yun lang ang masasabi ko talaga. At ayun, pag pala nag-uumpisa ka sa negosyo guys, yan, tulad ko, eh kailangan talaga wag ka munang magpautang. Eh kasi nga eh yan, halos nagpalabas ka pa ng maraming pera dyan. Yan, Daddy Jepoi nyo. Hindi ba kayo nagtataka bakit ganyan kalaki agad yung tindahan ko guys? From 10,000 eh napalaki ko ng ganyan. Ang isang sikreto talaga eh wag na wag ka munang magpapautang. Okay lang yan guys, wag nyong isipin yung sasabihin ng iba. Basta tuloy-tuloy lang kayo. Kasi guys, bakit nyo ba ginagawa yung ganyang negosyo? Eh di ba una sa lahat eh para sa pamilya nyo yan at para sa sarili mo. Nasa mindset talaga guys, wag na wag kang mahihiya. Wag na wag ka munang magpapautang. So yon, balik tayo dito sa aking ginagawa guys. Yan, nandito na pala tayo sa bahay. Yan, dali-dali ko nang didiskarga yan guys. So halos pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, mag-isa na lang din tayo nagva-vlog. Ako na lang din yung nag-ayos ng aking camera. Pero itutuloy-tuloy ko lang to guys kasi nga eh ine-enjoy ko. At ayun, halos malapit na akong matapos dito at lagi ako nagpapasalamat sa inyo guys. So yun lamang guys, water break lang at syempre, bye-bye! Finger heart kayo sa akin and God bless you po!